Sa Timog Aprika, biglang nagsimula ang malawakang paghuli sa mga bayarang sundalong Ruso. Nagsimula na ang malalaking pag-aresto sa mga tumutulong sa mga Ruso sa South Africa na mag-recruit ng Aprikano para sa digmaan kontra Ukraine. Limang malaking pag-aresto ang naitala sa South Africa nitong huling 2 araw. Umabot na sa puntong si Duduzile Zuma Sambudla, na anak ng dating Pangulo ng South Africa na si Jacob Zuma, ay umalis sa parlamento at isinuko ang lahat ng kanyang mga tungkulin sa gobyerno. Matapos siyang akusahan ng pagre-recruit ng 17 kababayan para lumahok sa digmaan laban sa Ukraine sa panig ng Russia. Dagdag pa rito, nagsimula na ang mga lokal na autoridad ng mga raid sa mga paliparan at doon hinuhuli nila ang mga kalalakihan na balak pumunta sa Russia upang lumaban laban sa Ukraine. Iniulat kamakailan sa Johannesburg ang pag-aresto sa limang lalaking papuntang Russia na pinaghihinalaang nire-recruit para lumaban sa panig ng Russian Federation. Ang pangalan ko ay Alexei Pechiy. Talakayin natin ang paksa. Pero bago magsimula, paki-subscribe, like, at magkomento sa episode na ito dahil mahalaga ito para sa pag-usad sa YouTube. Mag-subscribe din kayo sa aking Telegram channel na Pechiy News. Ang link ay nasa video description. At kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon gamit ang mga link at detalye na nasa description ng video na ito. Sa South Africa, sinimulan na ang malawakang paghuli sa mga nagre-recruit ng mamamayan para lumaban sa digmaan sa Ukraine pabor sa Russia. Ang pinakamaingay na insidente ay may kinalaman pa nga sa pagbibitiw ng mataas na opisyal na si Duduzile. Si Zuma Sambudla, anak ng dating presidente ng South Africa na si Jacob Zuma, ay umalis sa parlamento at isinuko ang lahat ng kanyang kapangyarihan sa gobyerno matapos siyang akusahan ng pagre-recruit para sa sarili niya. Kinatawan ni Zuma Sambudla sa National Assembly ang oposisyong partido na pinamumunuan ng kanyang ama. At binigyang diin ng partido na ang desisyon na umalis ay kusang loob na ginawa at ang pagbibitiw ay agad na magkakabisa. Narito ang pinununo ng partido, si MK, na tinatawag ding ATMK. Sinabi ni Nathi Nhleko sa mga mamamahayag na walang kinalaman ang partido sa pagpapadala ng mga lalaki sa Rusya at ang pag-alis ni Zuma Sambudla ay hindi dapat ituring na pag-amin ng kasalanan. Sabi niya, plano ng MK suportahan ang pamilya ng naapektuhan. Sabi niya, pakinggan ninyo, hindi kami nag-recruit o nagpadala ng kahit sino, pero dahil sa Malinaw na may South African na nasawi sa digmaan sa Ukraine. Susuportahan namin ang kanilang pamilya. At narito ang kasunod na pahayag ng pinuno ng partidong kinabibilangan ni Zuma Sambudla. Tinanggap ng mga pambansang opisyal ang pagbibitiw ni Duduzile Zuma Sambudla at sinusuportahan ang kanyang pagsisikap para sa ligtas na pagbabalik ng mga kabataang South African sa kanilang pamilya. Noong Linggo, ika-23 ng Nobyembre, inihayag ng pulisya ang pagsisimula ng imbestigasyon laban kay Zuma. At ang dahilan ng imbestigasyong ito ay ang opisyal na reklamo ng kanyang kapatid sa ama, na inakusahan siya at dalawa pang tao na sangkot sa pagpapadala ng mga lalaki sa digmaan sa Ukraine sa panig ng Russia. Hiniling niyang magsimula ng kriminal na imbestigasyon. Ibig sabihin, ang kapatid sa ama ay nagsabing alam niyang ang kapatid niyang nasa politika ay sangkot sa pagre-recruit ng South African at ginawang pambala sa kanyon sa digmaan laban sa Ukraine. Sa totoo, mas maaga nagsimula ang kwento. Noong unang bahagi ng Nobyembre, sinabi ng gobyerno ng South Africa na 17 mamamayan nila ang naloko at na-recruit sa pangakong trabaho, ngunit napunta sa labanan sa Donbas. Ayon sa pahayag, naakit ang mga lalaki na sumali sa labanan sa ilalim ng dahilan ng magagandang kontrata sa trabaho. Lahat sila ay nasa edad 29 hanggang 39 at napunta sila sa bitag sa Donbas na kasalukuyang ginugulo ng digmaan. Ngayon, magbibigay ako ng sipi mula sa pahayag ng gobyerno ng Timog Aprika. Inutusan ni Pangulong Cyril Ramaphosa na magsagawa ng imbestigasyon sa mga pangyayari na nagdala sa pagre-recruit ng mga kabataang lalaking ito sa tila isang aktibidad ng mga bayarang sundalo. Ipinapansin ko na, ayon sa batas ng Timog Aprika, ipinagbabawal sa mga mamamayan ng bansang ito na magbigay ng tulong militar sa mga dayuhang gobyerno o sumali sa mga hukbong sandatahan ng mga dayuhang gobyerno, maliban na lamang kung pinahihintulutan ito ng gobyerno ng Timog Aprika. Dapat ding idagdag na noong Agosto ng taong ito, ang gobyerno ng Timog Aprika ay opisyal nang nagbabala sa mga kabataan na mag-ingat sa mga pekeng alok ng trabaho sa Rusya na kumakalat sa mga social media. Matapos ang ulat na may ilang kababaihang taga-Timog Aprika na naloko at napilitang mag-assemble ng mga drone sa Rusya. At ngayon, lumalabas na ang anak na babae ng dating pangulo ng bansa ay maaaring sangkot sa pagpapadala ng kanyang mga kababayan sa digmaan laban sa Ukraine. Pagkatapos nito, nagsimula ang mga raid sa Timog Aprika. Kagabi sa paliparan ng Johannesburg, inaresto ng mga autoridad ang apat na lalaking papuntang Rusya, pinaghihinalaang nire-recruit para sa laban ng Rusya. Susunod, magbibigay ako ng sipi mula sa pahayag ng pulisya ng Timog Aprika. Inaresto ang apat na lalaki matapos makatanggap ng impormasyon na papunta sila sa Rusya sa pamamagitan ng United Arab Emirates. Ipinakita ng imbestigasyon na isang mamamayan ng Timog Aprika ay hinihinalang tumulong sa paglipat at pagre-recruit ng mga nabanggit na tao sa hukbong sandatahan ng Rusya. Sabi ng pulisya ng Timog Aprika, inaasahang haharap sa korte sa Lunes, Disyembre 1 ang apat na pinaghihinalaan dahil sa paglabag sa batas sa regulasyon ng banyagang tulong militar. Ngayong Nobyembre 30 sa Timog Aprika, inaresto ang isa pang pinaghihinalaang nagre-recruit ng bayarang sundalo laban sa Ukraine. Isa pang sipi mula sa pahayag ng pulisya ng Timog Aprika. Isa pang pinaghihinalaan ang inaresto ng unit ng Hawk laban sa mga krimeng pambansa kaugnay ng nagpapatuloy na imbestigasyon. Paano nasangkot ang mga taga-Timog Aprika sa sigalot sa pagitan ng Rusya at Ukraine? Ayan na nga! Iniulat ng Sentro ng Pagkontra sa Disimpormasyon sa ilalim ng Konseho ng Pambansang Seguridad at Depensa ng Ukraine na simula ng malawakang pananakop, nag-recruit ang Rusya ng mga may kapansanan para sa digmaan. Narito ang CPKS. Noong 2022, nag-recruit ang Rusya ng mga dayuhan mula sa 128 bansa sa buong mundo gamit ang mga mapanlinlang na sentro ng pagre-recruit, mga pribadong kumpanya at mga opisyal na channel sa tulong ng kanilang mga diplomatikong at kultural na institusyon. Ayon sa Sentro ng Laban sa Disimpormasyon, pinakamaraming lumalaban para sa Rusya ay 12,000 taga-Hilagang Korea, kasunod ang mga bansa sa Gitnang Asya. Ayon sa opisyal na tala, 2,715 mula Uzbekistan, 1,599 mula Tajikistan, 1,190 mula Kazakhstan at 687 mula Kyrgyzstan. Gayon din, may 1,338 Belaruso na lumalahok sa mga labanan laban sa Ukraine. At sa pagtatapos ng balita, magbibigay ako ng sipi mula sa Sentro ng Pagkontra sa Disimpormasyon sa ilalim ng National Security and Defense Council. Ang Moscow ay bumuo ng transnasyonal na sistema ng pagre-recruit ng mga dayuhan gamit ang panlilinlang at kriminal na mga pamamaraan. Sa digmaan sa Ukraine, nadamay ang mga mamamayan mula Asya at Aprika. Marami ang napatay o nabihag. Daan-daan at libo-libong mamamayan ng iba't ibang bansa ang naloko, napilit o napasok dahil sa pera sa agresyon. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.